Welcome to Inday's Japanese Kanji. Kanji for today, level N three.
Hi, so next po natin, Carmef, ah, Carme, Carmefa-san. Yoroshiku onegai itashimasu.
はい、よろしくお願いします。
Pwede po ako mag, ano, magtanong. Hajime mashite po tayo po.
は じめまして。
Ano po? Yoroshiku onegai shimasu.
Opo. よろしくお願いします。
Pwede, pwede ko po matanong po kung ah, nakakabasa po kayo ng hiragana at katakana?
Yes Mm, yes po, kanji lang, hindi masyado po.
Ah, okay lang po yun. Meron naman po tayong ano, furigana dito. Hi, um, pwede ko rin po malaman kung ano po ang level natin or kung hindi pa po kayo nakatake ng exam, kung may experience po kayong naka, nakatira dito sa Japan?
An ano po, ano, nung trainee pa lang ako, nag-take ako ng N four pero <laughs> matagal na po.
Oh! Mm.
<laughs> Hindi na ako nag ano, nag-level up.
Ah, so tamang-tama po itong level na ito para sa inyo. Hi.
Kaya nga po, susubukan, napaka ano pa naman, ano, parang ang hirap kong mag-memorize po.
Daijoubu, daijoubu. Ang pagme-memorize po guys po, ah, ito po is, is yung the way ko pong mag-memorize po, ano po, iba-iba po. Um, kumbaga, mas maganda po sinusulat para ma-memorize po kaagad. Pero, hindi lang po yung sinusul- sinusulat lang, kundi tinitingnan natin kung anong character yung ginagamit, anong parts ng ah, kanji na yun.
Mm.
At kung pwede po, idugtong nyo po sa isang story. Ano po?
Ah,
Ay, ganun po ang pag-memorize ng Jap ah, kanji. Mahirap po kasi talaga. Kahit mga Japanese mismo po, nahihirapan po talaga. Eh, lalo pa kaya tayo. Pero, mas marami po siguro pong ano, marami na rin pong gaijin po or ah, foreigner po na mas magaling pa kaysa po sa <laughs> ah, Japanese. Kasi talagang nag, nag-aaral po sila.
mm.
Hi, so ang first kanji po natin, gusto niyo po ipakita na po yung ano, yung pagbasa or i-challenge niyo po sarili niyo?
Opo. Opo. Eh, pakita na lang po, sensei.
Okay po. Ah, ano po, Carmen Fosa, huwag niyo na po akong tawagin, sensei.
Eh, <laughs> parang, parang, <laughs> ah, sige po, parang nakakahiya naman.
Ate Inday na lang po. Onegai shimasu.
Eh, sige po, Ate Inday.
Hindi. Eh, arigato. Hai. Ito po siya.
Ka, kairu? Ka, eh, ka, kairu.
Ka, eru. Hai, kaeru.
Kairu.
Kaeru.
Kairu.
Kaeru.
Kairu no. Mm.
Hindi po uuwi. Kaeru. Kaeru.
Eh, yung frog? Hindi naman. Iba din.
Hindi po, hindi po siya frog. Kaeru. Kaeru means, for example, ito po.
Torikaeru?
Hay, tori, tori is to,
To kukunin?
to pick.
Pupulutin? To pick.
To pick or kunin.
Mm.
Pagkuha po. Ano po? Noun po siya.
Hmm.
Ang kaeru is to
To change? O pabalik ah.
So, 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 so des.
Hmm.
So, ibig po sabihin, halimbawa, yung bed sheet.
Hai.
Hindi po shit. <laughs> Sorry, ganun.
<chuckles>
Hay. <laughs> 冗談だよ、ジョダイさん。はい。Yung bedsheet po. ベッドシートを取り替える。
Hai.
はい、取り替える means pag
Pagkuha ng eh kunin at palitan?
So des, kunin at palitan po.
Kunin at palitan?
Hay. O kaya naman po, in short, palitan.
Ah. Palitan.
Hay. Pero ang meaning niya po talaga is kunin at palitan.
Ah.
Hay.
Pero pwede ring ano sensei ay ay Ate Inday yung kaeru dake.
Ito, bed sheet o kaeru.
Hmm.
Daijoubu desu.
Hmm.
Hay.
Pero sa N three yung parang gan nagle-level na kasi 'no?
So desu ne. Mas kumakay na po kasi mas detailed na po ang entry.
Ah. Hmm. Oh.
Hay.
<unintelligible>
Demo ne, tulad po ng nabanggit niyo po, pwede po siyang gamitin like uh, bed sheet o kaeru. Pwede rin po siya. Palitan lang po. Hay.
Oo, hai.
Hay, dewa tsugi ikimasu.
Kigaeru.
Kigaeru. Ano pong kigaeru?
Magpalit ng damit?
Nang? So, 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 so.
<chuckles>
Magpalit ng damit. Ba't niyo po nasabing damit?
Hmm. Na parang naano lang sa isip ko <chuckles> yung pinag-aralan dati.
<laughs> Ang galing! Ang galing, galing, galing.
Yung dati pa po.
Kasi po yung kanji po na ki is kiru.
Fuku, ah, kiru din, kiru kiru.
Kiru. Ibig po sabihin, suot ng damit po. Ano po?
Hmm.
Pagsuot ng damit po siya ginagamit po. Ano po? So, pagsuot, tapos papalitan.
Hmm.
So, ibig po sabihin, magpalit ng Hay, so nan desu yo.
Ng damit. Oh.
Hay. Magkaiba po yung kigaeru sa uh, kiru. Ano po?
Ah, hai.
Kigaeru to exchange the clothes.
Hmm.
Yung uh, kiru is uh, wala kang wala po kayong ano, uh, wala pa kayong suot, susuotin nyo.
Ah. Wala pang suot? Ah.
O kaya naman may suot kayo, pero mag-a-additional kayong suot. Halimbawa, ano, samuy kara jacket o kiru.
Ah, ganun pala.
Hay. Pero hindi kayo nag-change. Kasi, kumbaga, linagay nyo sa ibabaw ng damit nyo eh. Hindi, wala naman kayo pinalitan. Kaya, kiru po siya. Ngayon, kung may pinalitan kayo, instead na, halimbawa, instead na, ano, red shirt, nagpalit kayo ng blue shirt, kigaeru na po ang tawag doon.
Hala. Hmm. Hmm. Kigaeru. Ah.
Hay, so nan desu yo. Hay, dewa tsugi ikimasho.
Ryo ryugai ryukai ryogai.
Ryogae. Hay. Ano po ang ryogae?
Ryogai. Hmm. Oh, di ko alam Tinday. <chuckles>
Daijoubu desu yo. Sa baba po baka meron pong gusto pong tumulong sa atin dyan.
Hmm. Ryugai ryugai.
<laughs> Daijoubu desu. Hai. Ito po siya sa Tagalog.
Pagpalit, pagpa, pagpalit ng pera?
Hay, pagpalit ng pera o kaya pag...
Pabari. Ah! Ah, 思い出した。 <laughs> ごめんなさい。
はい、そうなんです。はい、両替。Pagpalit ng pera o kaya naman po pagpabarya. Hay.
Ah, yung ano, Ate Inday, yung yung bang mag, yung yen ba papalitan ng peso, ga, ryoga din ta- ang tawag doon?
Ito ne, それね、確かね、currency na po kasi yun eh.
Hindi. Ah, parang iba din ang ano.
Eh, ito, なんだったっけな。Hindi lumalabas. Boto po ako ngayon yung ulo ko. Para sure po, ano po. <coughs> Gomenasai. Eh, ito. Currency na po yun eh.円から、
Mm.
円から、peso. 両替din po yata. <laughs> Ah, hindi, 両替po talaga siya. Mm. Ah, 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 atta, atta, atta. Eh, ito. 両替、pwede rin po siyang 両替。Ano, de, これなんだよね。と。Ay, ba't naging English? <laughs> Gomenasai.
Mm.
Ito ne.
Mabasa.
Meron po yung ano eh. <laughs> Ibang ano. Ah, kumbaga, advance po. Pero hindi po siya dito sa entry. Hindi po maano, hindi po pumapasok sa isip ko. Ah, sa utak ko. <laughs> Boto shiteru po ako ngayon. Eh, to, chotto matte ne. Ja, tame tte kaite. Eh to, ah, tame, kaeru. Kaeru. Hai. Kochi no kaeru de, yomi. Ito po yun eh. Ah, 違うわ。為替は違うな。やっぱり両替ですね。
Ah, 了解。うん。
Opo, 為替po kasi iba rin po ang kawase eh. はい。やっぱり両替ですね。はい。両替rin po.
ありがとうございます。
Pagpalit ng pera po. はい。
うん。Ah, paparya po. Paparya.
はい。
了解。
Hmm. Ay po.
Okay po.
Hai.
Salamat, Sensei.
Ano po? Tawag niyo sa akin?
Ah, sensei na naman tawag ko.
<laughs> Masanay na po tayo.
Sorry po, Ate Inday.
Hai. So, next po natin.
Mm, hindi ko alam. Ate Inday. <laughs>
Daijoubu desu. Hai. Binabasa po siya as?
You, you, ya, yasashi, yasashi,
O kaya po, yasashi. Hai. So, maaari po siyang gamitin as?
yusenseki, yusen,
Hai. Yusenseki. Hai.
yusenseki.
Ano po ang yusenseki?
Ah, hindi ko alam yung yusenseki.
Guys, baka po.
Senseki lang ata yung alam ko.
Ang alin po, ang alin po?
Yung ano po, ah, priority, ay,
Ah, oh, yung, mm, yun pala.
hay, okay. Ano, ano po yun?
Ah, 重責の逆、逆。重責は自分、あの、うんあ、実績。
自席かなそれは。はい、自分の席ですね。
<laughs> Ah,
はい。Pero sa ano, sa ibang ano pa, sa higher level pa po yun. Dito po sa N three, hindi po yung pinag-aaralan.
ah, wala sa mm, kasi ano, ano kasi di sa din siya ba?
Hay. <laughs> Hay.
Na, na tandaan ko. Ah, J C, sensi,
Ngayon po, yusen seki is, tulad po ng sinasabi po sa baba, ano po siya?
priority seats.
Hay, priority seat po siya. Ano po? Hay. Bakit po siya naging priority seat?
Mm,
Yung seki means
upo ah.
upuan. Hindi po chair.
Mm.
Seat, upuan po.
Mm.
Ano po? Hindi po literal na chair. Ang chair po is isu.
Mm.
Ano po? Hay, ano po ang yusen?
Yusen.
Na, nabanggit na po.
Priority.
Priority. Hay. Yung yusen, for example, yusen, uh, yusen teki ni kochira o tsukatte kudasai. Ah, i-priority niyong gamitin ito. Ano po? Ganyan. Hay, so, pag pinagdikit po ang priority at seki, magiging priority seat. Hay. So, makikita niyo po siya saan po?
Ah, sa sa mga ba, ano ba yun yung sa mga disabled ba yung hindi nakakaano sensei? Ay, Ate Inday?
Hindi lang po siya disable. <laughs> Para po sa mga buntis, para po sa may mga baby pong maliliit po na ma- medyo mahirap ano, alagaan.
Ah, yung mm, priority. Ah, oo, oo. Oo. Mm. Yung mata matatanda din?
So desu.
Ah,
So nan desu yo. Hai.
mm.
So desu.
Mm.
Ah, Sharon-san, maaari po siya matagpuan sa densha, sa bus, at sa iba pong mga, halimbawa po, ah, ah, sa mga bangko o kaya sa mga lugar pong ano, ah, for, for example po, ano, sinihan po.
Ah.
Meron din po ang sinihan dito sa Japan na priority seat pong tinatawag po.
Ah, meron din ba sa sinehan sa ah,
Ano po. Meron po para po sa mga ano, mga ah, yung pinupush pong ano, wheelchair, ayun.
ah.
Hai. Arimasu ne.
Mm.
Hai. Dewa tsugi ikimashou.
Juyo? Ju Juyo?
Hindi po siya ju. Pag sinabi niyo pong juyo, importante na po siya.
Ju para anong ang hirap ko kasi sa pronunciation din. Ju, ju paano ba?
Daijoubu yo.
Jo? Jo?
So, so, so. Jo?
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 You.
So, ang ganda ng pronunciation natin.
Ah.
Hi.
Yo, Jo.
Joyu po siya. Ano po? Ano po ang joyu?
Um, kano, ano ba yan? Female. Ano ba yun?
Babae po. Ano po yung unang kanji niya?
Daijoubu, daijoubu. Sa baba po, meron po sa atin tumu- ano, tumutulong.
Ata yun. Hindi ko alam si
Si Nihon San po, oh, tumutulong sa atin.
Ah, si ano, si sa baba, si ah, actress. Ah, female actress.
So desu, actress. So desu, actress. Hay.
Ah, artistang babae.
Artistang babae po ang Joyu.
Ngayon ko lang narinig yan, Ate Inday.
Daijoubu, daijoubu. Nandito po tayo para may matutunan pong bago pong kaalaman o kaya po um, nagre-review po.
Mm.
May mga nagre-review rin po nagpa-participate.
Ang, ang galing naman nila.
<laughs> Magiging magaling din po kayo syempre po pag nag-aaral po tayo.
<chuckles> Sana naman po.
Daijoubu, daijoubu. Hai. Dewa, tsugi desu ne.
Mm.
Saigo desu.
Yasashi.
Ito po talaga ang literal na ginagamitan ng kanji na ito.
Ah,
Ano po ang yasashi?
mabait.
So desu.
Dahil
Yasashi, mabait po. Ano po? Hai.
parang si Ate Inday lang.
Hello? <laughs> Wala. Nani mo denai yo. Nani mo denai yo.
<chuckles>
<laughs> Arigatou gozaimasu. Carmefa-san. So hanggang dito na lang po ang ating ano, recitation po ninyo.
Ah, salamat din po, Ate Inday.
Meron po kayo, ah, salamat din po. Meron po kayo pong katanungan?
What? Ay, meron po. Ayan na.
Ano po yun?
Magpaano sana. Mag-P M na lang po ako, Ate Inday.
Sa ano po tayo mag,
Na ano yung, yung ano nyo, tutorial, ba, ano ba yung, yung kaninang binanggit ninyo sa enroll yun?
ah, tutorial, uh, ah, ah, okay po, sa, sa Blue App po tayo. Yoroshiku onegai itashimasu.
Ah, Blue Up po.
Opo, sa Blue App po yung ano, inquiry po. Yoroshiku onegai.
Inday in, in Japan pa din yung pangalan po.
Ay, hi ano ano po, um, hanapin niyo lamang po yung Ate Inday saluhin ko lang saglit. Ah, nahihirapan ka na magsalita, inom ka lang tsaka mag-candy ka muna, nahihirapan ako.
Arigatou gozaimasu.
Parang ako yung hindi nakakahinga kay Ate Inday. <laughs> Nahirapan ako sa kanya. Um, saluhin ko, ah, yung katanungan mo mag sa F B page lamang po ni Ate Inday at Ate Inday in J P po. Bago po kasi yun ay, may kape si ate. <laughs> Ate nagsasalita pa. Ate Carmefa.
I- inaano niya po yata, ah, sinesearch niya po siguro na.
Oo. Ate, ah, at Ate Inday in J P po. Bago po yung, ah, yung F B ni ay F B page ni Ate Inday kasi po nagkaroon po ng problema sa nauna niyang F B page. Minasan yoroshiku onegaishimasu. Lipat na po kayo dun at maghihikoshi tayo. <laughs> Naghikoshi.
Yoroshiku onegai itashimasu.
<laughs> Naghikoshi ng F B. <laughs>
<laughs> Arigatou gozaimasu.
Hmm.
Hai.
Ate Inday, nag-ano ka na, nag-water ka na? Water tsaka candy dapat.
Opo, opo. May candy na po ako dito sa
Bukas magkakanetsu ka niyan.
Yun na nga po.
Hirap niyan.
Sana nga hindi.
Taihen da, kusuri nai.
Ano, ano, pupunta po ako bukas sa ano.
Kahit, kahit pang masakit lang na ulo, at ko na rin.
Ah, meron po, meron po.
Hmm.
Taksan arimasu.
Nagmumuri ka sa amin, Ate Inday. Nagmumuri talaga siya sa atin, para sa atin.
Mamaya ko na lang po hanapin, Po.
Um, ah, opo, Ate Carmefa, yung Ate Inday at at Marco Ate Inday in J P po ne.
At Ate
Yoroshiku onegaishimasu, ate.
Sige po, salamat po.
Thank you po.
Maraming salamat po.
Hmm, salamat po.
Hi. So, meron pa po tayong last na magre-recite kaso bumaba po si Akiro-san. Baka po meron pong gusto pong pumalit sa kanya or pabalik po tayo kay Jodai-san. <laughs> Nihongo-san, baka gusto niyo po mag-recite. Ayan, nag, ano na, unmute na si Jodai-san.
Po.
Si Jodai-san na lang. <laughs> Yoroshiku onegai itashimasu.
Hindi po, baka andyan po si Nihon Calls.
Ah, Go Jodai-san daw po. Ah, meron nag, ano, nag, nag-request. Ah, Ate Emi! Ah, salamat po, Jodai-san. Yoroshiku.
Sosyal, red carpet ka ha. <chuckles>
Naka, nakaabot si Ate Emi. Yoroshiku onegai shimasu.
はい、よろしくお願いします。
Dewa,
席、あ、座る、
hai.
座る、
Za o kaya
座る。
suwaru. Hai. Medyo ano, ah, niteru po siya sa seki, sa che, sa upuan po, ano po. Pero magkaiba po sila ng linalaman po. Ano po? Hai.
Titignan lang ako.
So, ginagamit po siya sa,
Upuan, suwaru. Upo, upo,
hindi po sa upuan. Suwaru means
upo.
u uupo.
Oh, sit.
Hai. Upo kapag noun, uupo kapag verb. Ano po? Kasi ang dictionary form po dito sa Japan ng ano, ng mga- ang, ang halos kalahatan po dito po mga salita po sa Japan, ang dictionary form po nila, maaari po silang gamitin as a noun, maaari din pong verb. Ano po? Hay. Ginagamit din po siya as,
Saseki,
ulit po,
saseki, saseki, za.
za. Hay. Za,
Seki. Zaseki.
zaseki desu ne. Hai. Ano po ang zaseki?
Ay, hindi ko alam. <laughs>
Daijoubu yo.
Upuan pala.
Hai, upuan. Hai. Zaseki is upuan. So, ah, ginagamit po to, ah, maggagawa po tayo ng isang example po na phrase po, ano po, or sentence para po mas maintindihan po kung paano gamitin ang zaseki po. Ano po? Hai. Ito. Emine no zaseki wa juni ban desu. Emine no zaseki wa juni ban desu. Hai. Number twelve po ang inyong upuan. Ah, ang upuan ni Ate Emi. Hai. Ganun po siya ginagamit po. Ano po? Upuan din po siya. Hai. Parang seki. Seki mo onaji ne. Hai. Yung nuance niya po, pwede pong sabihin lang na seki at zaseki. Hai.
Mhm.
At
Seisa.
seiza. Hay, ano po ang seiza?
Ha, Seisa.
Paano po umupo?
Tamang upuan.
Ano po?
Tamang upuan.
Hmm, ちょっと違うんだ。はい。正しいって書くからtamang upuanって思っちゃうよね。ちょっと違うんだよね。はい。Pag sinabi pong seiza, ito po ay style ng pag-upo ng
Ah, soka. <chuckles> そうですか。
はい。So, seiza, ah, ki- kilala po sa buong, hindi naman po lahat, ka, ka- ah, so, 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 yung naka, ano, naka-bend po yung paa na nakaupo po.
そうかな。Pag-upo. Nakaluhod.
Ano po, yun po ang tinatawag na seiza. Hay, pag-upo. At ito po ay suru form po siya. Ano po? Hay. Pag sinabi pong seiza suru, ibig po sabihin, umupo ng Japanese style na po. Ano po? Hay. Okay po, Ate Emmy? 大丈夫かな？
大丈夫です。
はい、では次行きましょ
Pu, puro,
う。え、降る。あ、そうですね。
puro,
はい、maaari din po siya basahin as
o, ko,
ko. O kaya naman po,
uriru,
ano po yun?
oriru,
Oriruですね。はい。At
puro,
furu. はい。So, ginagamit po siya as
koshaguchi.
降車口。はい。Ano po ang 降車口?
Ato, labasan,
Labasan?
labasan.
Labasan. それは出口かな？
Exit,
Ito pong kanji na ito is oriru. Ano pong oriru?
puro, pababa.
Pagbaba. Ano po itong sa...
Pababa sa, ano, sa car,
Hay. Yung guchi is labasan.
labasan.
So, ibig po sabihin,
Bababa sa, ato,
kung, is, kung pintuan po yung pinag-uusapan is pintuan. Ito po, baba.
sa pintuan.
Kanina, pintuan.
Or
Ngayon, baba.
An.
So, babaan po siya ng sasakyan po. Ano po? Sa sasakyan lang po siya. Hay, babaan ng sasakyan. Hay. Sa sasakyan po siya ginagamit.
Ah,
Like, uh, nakasakay kayo sa ano, sa bus o kaya sa train, yung bababaan nyo doon, yung babaan doon ay koshaguchi po ang tawag po. Ano po?
ah, yun pala yun.
Hay, so desu. Hay, では次行きましょう。
Uriru.
Hay, kanina po na-explain ko na ano pong oriru?
Baba.
Pwede po siyang baba, pagbaba in noun.
Baba. Baba, baba.
Kung verb po siya gagamitin is bababa.
Bababa.
Hay, hindi po siya bababa. Kasi pag sinabi pong bababa, ano, kumbaga, bababa yung ano, yung rate, ganyan po. Ano po. Ngayon, dito po, bababa.
Bababa.
Hay, pagbaba po ito. Ano po? Hay, bababa. Hay, ng sasakyan, bababa sa ranggo. Ganyan po. Ano po? Hay. So, next po natin.
Iko.
Iko. Hay, ano pong iko?
Saigo.
Hmm, saigo janai nda.
Iko. Igay.
Igay wa, uh, except. Puwera sa Tagalog po ang igay.
To. Baba. Pagkatapos.
Si Jodai-san po ah.
On and after.
Hi, on and after. So, medyo siguro po pag hindi po magaling sa English tulad ko po, <laughs> i-explain ko po. Hi, sa, sa Tagalog po, mula sa isang punto. Hi. For example, yung ginagamitan niya po, hi, tatayaba, eto. For example, uh, kore iko, B o suru. Hai, kore iko, B o suru. Ibig po sabihin, pagkatapos nito, mula nito, mula, mula ngayon, gagawin ang B. Hai.
Mm-hmm.
So, may, may tinutukoy po siyang isang punto. Pag natapos na itong gawain na ito, iba na yung gagawin, gagawin niya. Meron po siyang kasunod na ano, ibang sentence po.
Mm-hmm.
Ano po, doon po siya ginagamit. Hai. 以後もまた別ですから気をつけてくださいね。はい、では次いきます。
Furo.
降る。Ano pong 降る?
Bumagsak.
Bumagsak. Uh,
Bumaba.
bumaba. 違うな。
Ame puro.
雨が降る。そうそうそう。So, pag,
Pag-ulan.
hay, depende po. Ano po, hindi kasi pwede natin sabihin na ano, pag-ulan ng ulan. Pero, pag-ulan po talaga po ang pinakatumpak po dito. Pag-ulan ng niebe, pag-ulan ng, uh, for example, pag-ulan ng mga candies. <laughs> For example, fantasy po yung pinag-uusapan po. Ano po, so, pwede po natin sabihin, ame ga furu. Ah, ame ga furu. Hay, ame means candy. Ano po, furu is pag-ulan.
Um,
So, magiging pag-ulan ng uh, uh, candy. Hay. Kaya naman, pag sinabi pong uh, Yuki ga furu. Pag-ulan ng niebe na. Ano po? Ay, ganun po siya ginagamit. Hindi po siya as in ulan po. Ano po? Pag-ulan po siya. Pagpatak. Ah, hindi na, medyo iba rin po ang nuance po ng pagpatak. Kaya hindi ko po ginamit. Kasi ang pinakatumpak niya po talaga is pag-ulan. Pero hindi ulan na, ano, buhos ng ulan, aking mundo. <laughs> Hindi yun. Ano po? Hay, ganun po siya.
Ay,
Ano po? Hay. So, hanggang dito na lang po ang ating recitation sa kanji at ang ating pag-aaralan. Meron po kayong katanungan, Ate Emmy?
Wala po.
Daijoubu? Arigatou gozaimasu.
はい、ありがとうございます。
Hay, sa baba po meron po tayo pong katanungan.
Naiyak ako sa'yo, Ate Inday. <laughs> Sandali.
Matutulog po ako. Humingi na po ako ng ano ng Yasumi for tomorrow para po sa ano sa sa YouTube. Hindi po ako makakapag-edit kasi ipapahinga ko po siya today.
Ate, Ate Inday, gomen ne. Nagmuri ka talaga sa amin.
Daijoubu, daijoubu.
Um,
Zenzen daijoubu desu.
ah, yung katanungan po ni Ate Ichigo, ano pong pinagkaiba ng zaseki sa isu?
Zaseki.
Onegaishimasu.
Hay, zaseki is seat. Like po, seki. Hay, ngayon naman po, pag sinabi pong uh, is, is chair, upuan, uh, silya. Silya po sa Tagalog or kumbaga uh, Tagalog, ano na po siya eh, ah, anong, anong bansa yun? <laughs> Is, uh, Espanyol na Tagalog na po, silya. Hay, yun po yung pagkakaiba nila.
Sa Spain, ate, sa Spain.
Sa Spain po, opo.
Ah.
Silya. Hay.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free entry lesson class po tayo sa TikTok. Tuwing M W F at eight P M Japan time. Kung nais niyo pong sumali, maaari niyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o at Mark Inday in J P. Please follow me and stalk me sa araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!